Ayan, dahil sa holiday ngayon, August 25, tawid tayo ng isla, men. Sa papunta kami ng Katalikod Island, guys. So kasama ko yung mga katrabaho ko dyan. Dumating ako na Santa Ana ng 5:30. Ayan, inabot kami ng alas 7. Saka umalis yung barge. Kaya kasama ko yung mga katrabaho ko. Kahit paminsan-minsan na ma-enjoy naman natin ang sarili natin. Hindi puro trabaho na lang. So ayan, kaya napadpad kami doon sa kabilang island. Papunta kami sa katrabaho namin at doon kami magligo sa isla. Ayan, pababa na kami. Nagbayad lang kami ng 100 pesos per head at nagbiyahe kami ng almost 1.5 hour. So okay na okay ang biyahe, men. Hindi masyado maalon. So pagdating namin dyan, sinalubong kami ni Isla Mimi. Ayan siya. Kaya papunta kami sa bahay nila bago pumunta kami ng isla. Ng liliguan namin. So ayan, dito kami sa bahay nila. Sinalubong kami ni Leslie at saka ng nanay niya, men. Andun yung asawa nila sa mga anak niya. So ang daming pagkain. Yan, may kamote, may kinilaw. Ano ba yung isa yun? May itlog, yung cupcake. Yan, sinimulan natin na kainan, men. Ang napakasarap ng kape ni nanay. Yung tinutong na bigas. Ayan, si Mimi. Junjun. So, syempre, galing kami ng biyahe. Bumiyahe kami ng almost 1.5 hour. Nakakagutom, guys. Ang sarap ng kinilaw na bulinaw. Preskong presko. Yan. Andito na kami sa isla, guys. So, syempre, pakala mo parang mga foreigner. Picture, picture. Ang linaw at saka ang linis ng isla nila. Yan, men. Tingnan yung paligid. Wow! Talagang mapapawaw ka, men. So, naglakad-lakad ako dyan. At saka napadpad kami doon sa taas. Diyan kami nag-ihaw. Ang daming cottage. At nag-ihaw kami dyan ng isda, ng salmon. At saka yung, di ko alam yung anong klaseng isda to, na sobrang laki din. Diyan na sila bumili ng isda, men. Ayan, syempre, parang po, yan, turista tayo dito. Yan, makikita mo din naman si Edgardo, guys. So, kailangan na itong ihawin para meron tayong makain. Ayan. Napakasimple. Charan! Ah, di ba? Sa isang glap lang, luto na yung isda. So, balik tayo dun sa dagat, men. Ayan. So, makikita nyo, guys, napakalinaw. At ako'y naglalakad-lakad. Siyempre, para makahagip naman tayo ng sariwang hangin at preskong lugar, guys. Nakakala mo parang foreigner eh. Yan.
So ito pa pinakamagandang nangyari. Kasi ito pagpunta namin dito sa isla ay hindi nasa plano. Hindi ito plinano, men. As in. So, yung kasama namin katrabaho na uuwi sila sa Talikud Island. So, syempre, narinig namin. Alam mo naman mga tao dito, mga chismosa. So, yun ang nangyari. Sumama kami at nagkasundo-sundo kami. Yun. Decide. Let's go! Punta tayo ng isla. So, tingnan mo naman, men. Napakasulit. Ang ganda talaga pag hindi pinaplano. Kasi natutuloy, di ba? Kaya sa susunod, huwag na tayong magplano. Isang pitik lang, larga!